Ikinalugod ng Department of Labor and Employment ang paglagda ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa Trabaho para sa Bayan Act na layong solusyonan ang unemployment rate sa bansa.
This ceremonial signing of the Trabaho para sa Bayan.
Base sa latest labor force survey nitong Hulyo, umabot sa mahigit dalawang milyon ang unemployed sa Pilipinas. Hindi lang mga Pilipinong walang trabaho na kailangan tulungan ng gobyerno, pati na rin ang may mga kabuhayan. Pero gusto pa ng dagdag oras dahil kapos ang kita o underemployed. Pero may sagot ang gobyerno dyan. Matapos kasing maging ganap na batas ang Republic Act one one nine six two ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na naglalayong magbigay ng mas maraming trabaho. Bagay na ikinatuwa ni Secretary Bienvenido Laguesma. Anya, ito ay magtatatag ng mas disenteng trabaho. Palalakasin anya at pasisiglahin ang paglago ng ekonomiya sa bansa.
Tawag na Master Plan on Employment Generation and Recovery, magkakaroon ng tinatawag na focus o convergence ang mga departamento may kinalaman po uh, sa larangan ng paggawa at hanap buhay. Kung sa layunin ng nasabing batas, no, kaya gusto niya nga matugunan, i-address yung may kinalaman sa unemployment, underemployment, youth unemployment, even yung uh, nakikita natin na informalidad dun po sa mga working arrangement. Banggit din sa nasabing batas, pati yung mga freelance at saka mga gig workers, medyo masasaklawan siya ng mga gagawin uh, na trabaho o kaya plano uh, ng uh, mga matatatag na mga working groups sa ilalim ng uh, nasabing batas.
Nakasaad din sa Trabaho para sa Bayan Act ang paglikha ng Trabaho para sa Bayan Interagency Council na pamumunuan ng Director General ng National Economic and Development Authority at ang co-chairman nito ay ang kalihim ng Department of Labor and Employment at Department of Trade and Industry. Sila rin ang magbabalangkas ng isang master plan para sa employment generation at recovery. Kaagad namang ipinag-utos ng Pangulo na balangkasin ang implementing rules and regulation para agad namang mapakinabangan ng mga manggagawa. Ayon sa Pangulo, sa pamamagitan ng bagong batas ay mabubuksan sa mga Pilipino ang bagong yugto para sapat at dekalidad na trabaho para sa lahat. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwada nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!